Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Aries, malakas ang daloy ng enerhiya sa iyo na tila apoy na hindi madaling mapatay. Ang kalikasan ay nagtuturo na gamitin ang tapang at determinasyon upang simulan ang mga bagay na matagal mo nang iniisip. Ang pagiging handa sa mabilis na aksyon ay magdadala sa iyo ng oportunidad, ngunit kailangan ding alalahanin na huwag padalos-dalos. Ang tunay na lakas ay nakikita hindi lamang sa bilis kundi sa tamang direksyon ng iyong mga hakbang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Taurus. Ang araw na ito ay sumasalamin sa iyong katatagan at pagtitiyaga. Tulad ng lupa na nagbibigay ng sustansya kahit dahan-dahan, ang lahat ng ginagawa mo ay may bunga basta't may kasamang tiyaga at malasakit. Ang kalikasan ay nagbibigay ng mensahe na ang pagtitiis sa maliliit na bagay ay magbubunga ng malaki sa hinaharap. Matutong pahalagahan ang simpleng progreso at huwag ma-pressure sa bilis ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Gemini. Ang agos ng hangin ngayong araw ay tila sumasabay sa iyong likas na kakayahan sa pakikipag-usap. Ang pagiging bukas sa ideya at pakikihalubilo ay magbibigay ng magagandang koneksyon. Ang kalikasan ay nagtuturo na tulad ng hangin, ang salita ay may kapangyarihan, maaari itong magpalamig o magpainit ng damdamin ng ibang tao. Ingatan ang iyong mga sinasabi at gamitin ito para magbigay ng aliw at lakas ng loob sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Cancer, ngayong araw ay mas nangingibabaw ang iyong likas na pagiging maalaga. Tulad ng dagat na ginagabayan ng buwan, ang iyong emosyon ay maaaring umapaw o humupa depende sa paligid mo. Ang kalikasan ay nagtuturo na may lakas sa pagiging sensitibo at mapagmalasakit. Ang paglalaan ng oras sa mga mahal mo sa buhay o kahit sa maliliit na gawain ng kabutihan ay magbibigay ng ginhawa hindi lang sa iba kundi pati sa iyong sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Leo, ikaw ang araw na nagbibigay liwanag sa paligid. Ngayong araw, ang iyong karisma at sigla ay madaling mapansin ng iba, at maaari itong magdulot ng inspirasyon. Ang kalikasan ay nagpapaalala na tulad ng araw, ang iyong liwanag ay mas nagiging mahalaga kapag ito ay nagbibigay ng init at lakas, hindi lamang sa iyo kundi sa lahat ng nakapaligid. Ang paggamit ng iyong impluwensya sa positibong paraan ay magdadala ng magandang resulta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Virgo. Ang araw na ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng kaayusan at detalye. Tulad ng isang hardin na kailangang ayusin para magbunga ng maganda, ganoon din ang iyong mga plano at gawain ngayon. Ang kalikasan ay nagtuturo na ang bawat maliit na hakbang ay may saysay, at ang pagiging mapanuri ay makakatulong para maiwasan ang pagkakamali. Ang iyong kakayahang tumutok sa detalye ay magiging susi upang maayos ang mga bagay na maaaring magulo sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra. Masinop ka sa pakikitungo sa mga tao at pinipili ang maayos na komunikasyon para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Mahilig ka sa pagkakabalanse ng lahat ng bagay, trabaho, pamilya, at personal na oras, kaya mas nakikita mo ang ginhawa ng pamumuhay. Hindi ka agad sumasali sa usapang walang kabuluhan, at maingat ka sa paggamit ng pera upang hindi masayang ang pinagpagyaran. May malasakit ka rin sa mga taong nangangailangan ng payo, at handa kang makinig kaysa makipagtalo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat hakbang. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Matibay ang paninindigan mo at hindi ka basta-basta nagpapadala sa impluwensya ng iba. Mas gusto mo ang katahimikan kaysa mga gulong walang saysay. May taglay kang tapang na lumaban para sa tama, pero alam mo rin kung kailan pipiliin ang pananahimik. Maingat ka sa usaping pera at ayaw mong magkaroon ng sabit o pagkakautang. Sa pamilya, pinapakita mo ang pagiging maalaga kahit hindi palaging nakikita sa salita. Sa usaping pag-ibig, malalim ang iyong pagmamahal at likas ang iyong pagiging tapat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat pagkakataon. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Masigla ang kalooban mo at likas ang pagkakaroon ng optimismo sa buhay. Madali kang makihalubilo sa tao at ayaw mong pinipigilan ang kalayaan mo. Sa trabaho, mabilis mong matapos ang gawain kapag nakikita mong malinaw ang layunin. Maingat ka sa mga desisyon lalo na kung may kinalaman sa pera o bagong proyekto. Hindi mo gusto ang pakikialam sa buhay ng iba, at mas nais mo ang pagtuon sa sariling ikabubuti. Sa usaping pagmamahalan, gusto mo ang kasayahan at pagiging magaan ng samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat galaw. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Matyaga ka sa pagtatrabaho at hindi madaling matinag sa anumang pagsubok. Maingat ka sa pagpaplano at hindi mo minamadali ang mga bagay. May disiplina ka sa pamumuhay at mas gusto mo ang katahimikan kaysa sa mga usapang walang saysay.
Sa pera, maingat kang gumastos at laging iniisip ang pangmatagalang benepisyo. Sa pamilya, pinapakita mo ang malasakit sa gawa kaysa salita. Sa pagmamahalan, pinapahalagahan mo ang katapatan at seguridad kaysa sa panandaliang saya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat hakbang. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Bukas ang isip mo sa mga bagong ideya at hindi ka natatakot sa pagbabago. Matalino ang iyong pananaw kaya alam mong timbangin ang sitwasyon bago gumawa ng desisyon. Ayaw mong nakatali sa paulit-ulit na gawain, mas gusto mo ang may halong bago at kakaiba. Maingat ka sa pakikisalamuha at iniiwasan ang mga taong may dalang negatibong enerhiya. Sa pamilya, pinapahalagahan mo ang respeto at pagiging maunawain. Sa pag-ibig, gusto mo ang pagkakaibigan muna bago ang mas malalim na relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat kilos. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Malambot ang puso mo at mabilis kang makaunawa sa damdamin ng iba. Madalas mong unahin ang kapakanan ng mahal sa buhay kaysa sa sarili. Maingat ka sa mga salita upang hindi makasakit, at ayaw mong nasasangkot sa mga hindi pagkakaunawaan. May kabutihang loob ka na tumulong kahit maliit lang ang kaya. Sa trabaho, mas nagiging masigasig ka kapag alam mong may inspirasyon kang pinaghuhugutan. Sa pagmamahalan, likas ang iyong pagiging maalaga at mapagmahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat sandali.